Magandang araw po sa inyong lahat. Nagbabalik po muli ang inyong lingkod, si Jose Maria Alcasid. Gaya ng nabanggit ko noong nakaraang episodyo, aking ibabahagi sa inyo ang ilang sakramental ng simbahan na ginagamit niya laban sa mga kampon ni Satanas. Ang Simbahang Katoliko ay nag-aalok sa atin ng mga sakramental na tumutulong sa atin na makatanggap ng mga aktwal na grasya mula sa Diyos at panatilihin ang ating mga pamilya na mailigtas mula sa kasamaan. May maraming mga sakramental ang simbahan at pito sa kanila ay itinuturing na pinakamakapangyarihan para sa espiritual na pakikidigma. Apat sa mga ito ang ibabahagi ko sa inyo ngayong araw at tatalakayin, at ang huling tatlo ay sa susunod na episodyo na lamang para hindi po maging masyadong mahaba ang ating pagtatanghal ngayong araw. Alamin po ninyo kung ano sila at ginagamit po ninyo ba ang ilan sa kanila? Tumutok ngayong araw at alamin. Ang mga sakramental ay mga sagradong palatandaan na tumutulong sa atin na matanggap ang biyaya ng Diyos at inihahanda nila tayo upang makipagtulungan sa biyaya ng Diyos. Ang mga sakramental ay itinatag ng simbahan habang ang pitong sakramento ng simbahan ay ang binyag, Eukaristiya, kumpisal at iba pa ay itinatag ni Kristo. Ang mga sakramental ng simbahan ay tumutulong na akayin tayo patungo kay Kristo. Dapat nating tandaan na sa kanilang sarili ang mga sakramental ay walang kapangyarihan. Mayroon lamang silang kapangyarihan sa pamamagitan ng panalangin ng simbahan na gumagamit ng autoridad na ibinigay dito ni Kristo. At pakatandaan natin na hindi po ito mga anting-anting. Ano po? Narito ang mga makapangyarihang mga sakramental. Una, ang rosaryo. Kapag naroroon ang ating ina, wala ang diablo. Ang rosaryo ng mahal na ina ay isa sa mga nangungunang sakramental ng simbahang Katoliko para sa espiritual na pakikidigma. Kapag nagdarasal ka ng rosaryo, nilalagay mo ang iyong sarili sa ilalim ng mantel ng mahal na ina para sa proteksyon ng Diyos mula sa diablo at mga impluwensya ng demonyo. Kung taimtim mong ipinagdarasal ang rosaryo ng mahal na Birhen Maria, ito ay magbibigay daan sa mahal na Birhen na tumulong na madagdagan ang nagpapabanal na biyaya o sanctifying grace ng Diyos sa iyong kaluluwa. At kailangan mong magkaroon ng biyayang ito upang mahatulan ka bilang karapat-dapat sa buhay na walang hanggan kasama ng Diyos.
Ang rosaryo ay isang makapangyarihang sandata upang itaboy ang mga demonyo, upang mapanatili ang integridad ng buhay, upang mas madaling makakuha ng birtud, at sa isang salita, upang makamit ang tunay na kapayapaan. Yan po ang sinabi ni Papa Pio XI. At nilinaw ng Mahal na Birhen ng Fatima sa simbahan sa kanyang pagpapakita sa tatlong batang pastol na tagakita o visyonaryo na nais niya na ang mga alagad ng kanyang anak na manalangin ng rosaryo araw-araw. Sa anim na pagpapakita ng Mahal na Birhen mula Mayo hanggang Oktubre sa Fatima noong 1917, palagi niyang pinaalalahanan ang mga bata na magdasal ng rosaryo at siyempre yan ang mensahe ng Mahal na Birhen para sa buong mundo. Pangalawa, ang krusipiho. Ipinapaalala ng krus sa mga demonyo ang kanilang pagkahulog sa pamamagitan ng krusipiho. Isa sa mga dahilan kung bakit ang mga demonyo ay naitataboy sa pagtingin sa isang banal na krusipiho tulad ng tinatawag na krusipihong Benediktino. Dahil ang krusipiho ay nagpapaalala sa kanila ng kanilang pagkahulog mula sa biyaya. Tinanggihan ng mga demonyo ang Diyos at sila ay nahiwalay sa Kanya ng walang hanggan. Pakatandaan natin ang mga demonyo ay mga nahulog ng mga anghel na nagrebelde kasama ni Lucifer. Ang krus ay nagbibigay ng proteksyon sa tahanan din. Ang banal na krusipiho ay dapat maging sentro sa tahanan ng bawat pamilyang Katoliko bilang isang pinakamahusay na kasanayan para sa espiritual na proteksyon mula sa masasamang espiritu. Isang binasbasang krusipiho ang dapat ilagay sa bawat silid ng bahay upang makatulong sa na panatilihin ang anumang gumagalang mga demonyo sa labas ng tahanan natin. Ang isang krusipiho ay nagpapahirap sa mga demonyo dahil ito ay nagpapaalala sa kanila ng kanilang pagkagapi sa pamamagitan ng kamatayan ni Jesus sa krus. Yan ang sabi ni Padre Jose Fortea. Ang mga panalangin sa harap ng krusipiho o isang banal na krus ay tumutulong sa pagprotekta sa atin. Bukod sa pagtatatag ng tamang kaayusan sa inyong mga tahanan sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa presensya ni Kristo na maghari doon, kasama na ang kanyang mapangalagang pag-ibig at awa, nais mo ring ilagay ang krus sa isang lugar kung saan ang buong pamilya ay maaaring tumayo o lumuhod sa harap nito sa panalangin at pagpipitagan. Kapag si Kristo ay naghaharing-hari sa iyong tahanan, ang demonyo ay itinataboy.
Ang isa pang dahilan upang magkaroon ng makapangyarihang sakramental na ito sa bawat tahanan ng Katoliko ay dahil ang presensya ni Kristo at ang kanyang gawaing pagliligtas sa krus sa tahanan ay makatutulong upang labanan ang pagkaakit sa kasalanan. Ito man ay sa isip, salita o gawa. Panghuli, ang krusipiho ay makatutulong upang maitaguyod ang pasasalamat sa ating mga puso sa Diyos para sa pagliligtas na gawain ni Kristo sa krus. Ang kanyang mismong presensya ay nagpapaalala sa atin kung ano ang nakataya, ang ating kaligtasan. Pangatlo, banal o binasbasang tubig. Ang banal na tubig ay tumutulong upang mapanatili tayong protektado mula sa mga demonyo. Kapag ang banal na tubig ay wastong binasbasan ng isang pari, ito ay nagsisilbing isang makapangyarihang sakramental na panglaban ng simbahan laban sa madilim na puwersa ng kasamaan. Isang alang-alang ang nakapagpapatibay ng mga salita ni Santa Teresa ng Avila, ang sabi niya, "Mula sa mahabang karanasan nalaman ko na walang katulad ng banal na tubig para itaboy ang mga demonyo at pigilan silang bumalik muli. Sila rin ay tumatakas mula sa krus, ngunit nagbabalik. Kaya may malaking halaga ang banal na tubig. Sa aking sariling bahagi, sa tuwing kukunin ko ito, ang aking kaluluwa ay nakadarama ng isang partikular at pinakapansin-pansing aliw." At yan po ang binitawang mga salita ni Santa Teresa ng Avila. Gamitin ang banal na tubig para pagpalain ng pamilya at tahanan. Ang mga Katolikong pamilya ay dapat na regular na binabasbasan ng banal na tubig ang kanilang mga bahay. Dapat ding basbasan ng ama ng sambahayan ang kanyang pamilya sa gabi ng banal na tubig pagkatapos manalangin ng sama-sama ang pamilya. Panghuli, mag-schedule ng isang pari na dumalaw sa inyong tahanan taon-taon at pabendisyonan sa kanya ang bahay sa tradisyonal na seremonya ng pagpapala. Bilang karagdagan, ang banal na tubig ay makatutulong sa atin na makatanggap ng aktwal na mga grasya mula sa Diyos. Makatatanggap tayo ng tulong mula sa banal na Espiritu upang madaig ang mga tukso at matulungan tayong makatulog ng payapa. Pang-apat, ang medalya ni San Benito.
Dapat basbasan ng isang paring Katoliko ang mga medalya at mas mainam silang mabasbasan o i-exorcise sa lumang seremonya. Inirekomenda ng paring eksorsista na si Father Chad Ripperger ang paggamit ng mga medalya na sumailalim sa eksorsismo bilang isang paraan ng pagbibigay ng espiritual na proteksyon sa tahanan ng pamilya. Si San Benito ang patron ng mga eksorsista. Ang antas ng kabanalan sa kanyang buhay ay kilala sa pagtataboy sa demonyo. Para sa karagdagang kaalaman tungkol sa makapangyarihang medalyang ito, panoorin po ninyong muli ang episodyo na inilabas ko na sa nakaraan. At doon po ay pinaliwanag ko kung ano po ang kahalagahan at kapangyarihan ng medalyang ito. Narito ang dalawang pangunahing rekomendasyon ni Father Ripperger sa mga medalya ni San Benito. Una, ibaon ang mga medalya ni San Benito sa apat na sulok ng inyong solar o lupang nasasakop ng inyong tahanan o bahay. Pangalawa, ilagay ang mga medalya ng San Benito sa mga lugar na papasukan sa inyong tahanan, mga bintana o kaya pinto, siyempre, sa inyong tarangkahan. Bilang pagpapatibay at pagpapalakas ng proteksyon ng medalya, maaari niyo ring ilagay ang mga binasbasang medalya sa apat na sulok ng bahay at sa apat na sulok ng bawat silid, tulugan, na isang magandang ideya para sa espiritual na proteksyon dahil mas mahina tayo sa presensya ng masasamang espiritu habang tayo ay natutulog. Ang iba pang gamit ng medalya ni San Benito. Maaari kang maglagay ng mga medalya ni San Benito sa inyong bagahe, sa anumang bag, inyong pitaka at iba pa. Sa katulad na paraan, maaaring ilagay ng mga magulang ang binasbasang medalya sa mga school bag o backpack ng kanilang mga anak upang makatulong na panatilihin silang ligtas. Maaari rin niyo itong ilagay sa inyong sasakyan. Maaari rin kayong magtago ng medalya ni San Benito sa inyong sasakyan upang makatulong na panatiliing ligtas kayo at sino mang pasahero mula sa anumang sakuna at pinsala. Ang medalya ay maaari ring makatulong upang mapanatiling ligtas ang inyong sasakyan. Maaari ring ilagay ito sa tahanan o opisina, sa inyong pinagtatrabahuhan, sa inyong opisina sa bahay, o saan man sa tingin ninyo ay maaaring maging kapaki-pakinabang ang mga medalya para sa inyo at sa inyong pamilya.
Kalapit na mga bagay na teknolohiya, o ibig sabihin, kung nakakaranas kayo ng hindi maipaliwanag na pagkagambala sa alinman sa inyong mga modernong kagamitan, komputador, appliances, inyong smartphone, at anumang bagay na moderno ng teknolohikal, maglagay ng San Benito medalya sa tabi nito. At bukod dito, maaari din ninyong gamitin ang Miraculous Medal ni Santa Catarina Labouré na ibinigay ng Mahal na Birhen sa kanya upang magbigay ng parehong antas ng espiritual na proteksyon gaya ng medalya ni San Benito. At sa punto pong ito ay pansamantala ko munang wawakasan ang ating pagtatanghal ngayong araw at ipagpapatuloy ko ang ikalawang bahagi sa susunod na episodyo kung saan aking tatalakayin ang una, ang asin at langis na sumailalim sa pagbabasbas ng eksorsismo. Pangalawa, ang kayumangging eskapularyo o brown scapular. At pangatlo, ang estatwa ni San Miguel Arcangel. At yan po ang ating unang bahaging pagtatanghal at naway nakapulutan po ninyo ng mga kaalaman kung ano ang kapangyarihan ng mga sakramental na ito. Na naway sana'y magkaroon kayo upang maprotektahan ninyo ang inyong sarili at ang inyong mga kapamilya at tahanan. At kung naibigan naman po ninyo ang ating pagtatanghal, mangyaring mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyo na bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. At kung nais nyo kaming tulungan o suportahan, mangyaring lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa. At ang mga misa po ay para sa inyo, hindi po ito para sa mga yumao, ano po. Ngunit maaari po ninyo silang isama sa inyong mga intensyon. At para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring pindutin lang ang buton sa taas at doon po kayo dadalhin sa aming website sa www.angtinignipadrepio.org, www.angtinignipadrepio.org. At ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng GCash na via bank transfer o kaya sa aming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. At bilang regalo sa inyong paglahok, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon o abuloy.
At hanggang dito na lang po tayo at abangan po ninyo ang ating susunod na episodyo kung saan ibabahagi ko po sa inyo ang natitira nating tatlong sakramental. Maraming salamat po sa ating mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Pagpalain nawa kayo palagi ng ating Panginoon at sa ating mga tagapanood. Maraming salamat din po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Hanggang sa muli nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo ng ating Panginoon Diyos.